Mga kabaliwasnan, good morning, good morning. Ayan, maulang umaga. Ayan o. Maulan. So tayo may pasok ngayon, ano? At habang tayo nakaparking ay magsi-set up ako, ano, para bukas. Kung sakasakaling walang pasok bukas, kami ay mamimingwit ni Aling Mataba. So, kasama ko nagluluto sa likod. Ngayon, magsi-set up ako mga kabaliwasnan, no? Para kung sakasakaling wala kaming pasok bukas, mamimingwit kami ni Aling Mataba. Kasi bukas is Lunes, August 28, no? Holiday. Ayan. Pag wala kaming pasok, mamimingwit kami. Magsi-set up ako ngayon pang tilapia o pang bangus. So, unahin ko muna yung pambangus ko. Shout out sa lahat ng angler. Pag walang pasok bukas, kita-kita tayo sa Tagalag. So, ayan mga kabaliwasnan, ano? Magsi-set up ako. Like this. And this. Pambangus. Alright.
A few moments later.
So yan, set up tayo pang bangus. So ito floater, pwede ito pang bangus, pang malapitan lang ito mga kabaliwasnan. Sa loob nito, ako din ang gumawa nito, nag-DIY ako. <clears throat> Ang loob nito ay may sinker na. So ayan, dito natin itatali yung ano, yung ating setup for bangus. Meron din tayong nylon. Yung nylon natin ay 0.35 ata to o 40. So ayan, yung setup natin pambangus na ito ay si Aling Mataba ang gagamit nito bukas. So ayan, dinirekta ko na dito. Iikutin lang natin. Yan. Tapos, doon natin isuot sa butas, syempre. Yan. Tapos, isang balik pa. Yan. Sa atake natin. Yan. Matibay na yan. Guntingin natin. Okay, patak ulit. Tapos medyo pasuin natin ng maganda. Okay. Simula naman dito sa floater ay halos isang dangkal ko. Dangkalin. So dito. Ito yung para sa hook. Ang hook na gagamitin natin ay number 3. The best yan sa ano, sa tilapia at bangus, no? Sakto lang yung laki niyan.
Ayan. Ikot-ikot lang. Sabay, pag naikot, hatak. Yan. Ouch. Yan. Gagawin natin tinat. Ayan. Ganyan lang magtinat. Ayan. <laughs> Ayan. Kung tawagin ito ay tinat. Matibay ito mga kabaliwasnan. Ayan. Ikot-ikutin lang natin. Ayan. Tapos ito. Susuot natin dito. Ayan. Opya. Okay. Ayan. Una wala tuloy. Ulit, ulit, ulit. Nabitawan ko eh. Ayan, tinat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So itong tinali natin kanina ay isusuot natin siya dito. Okay. Yan. Yan na, di ba? Atake natin ng konti. Ayan na. Ayan. Opya. Tapos ayusin natin para maganda yung kanyang pagkakatinat. Ayan. Yun! Hatak. Tinat. Sumula naman dito, di ba may isang tangkal yan? Mula naman dito, ganun din. Ayan. Dito tayo, putulin natin to. Ayan. Dito natin ikakabit yung hook sa tinat, no? Tapos, meron tayong adapter mga kabaliwasnan. Pwedeng pambangus, pwedeng pang tilapia. Ayan. Medyo lang kasi magastos yung ano nito eh. Double swivel lang to eh. May swivel kasi yan dito. Umiikot ito. Ganon din to. So, ito ganon din. Kaya kahit bali-baliktad yan. Ayan. Pinakang adapter ko to. Kasi, nakabaliktad kasi yan eh pag sa bangus. Nandito yung hook. Ito, nasa dulo to. Ito naman, ay dito natin ikakabit. Ayan. Tapos, ikutin natin ulit. Ikot lang. Ayan. Tapos, suot natin to. Ayan. Isa pang suot. Mabilis lang to eh. Ayan, ayan.
Yan, sabay hatak na mahigpit. Yan. Yan na. So ito yun ano, hanggang dito lang yan eh. Pwede naman itong tanggalin. Pag ayaw mo na magbangos, tatanggalin mo lang to. Ito, pantilapia pwede. Tawag dito ay, ang tawag ko dito ha, sa akin lang, adapter. Yan. Ilagay na natin na maganda paghatak. Yan. Tapos, putulin ko tong sobra. Ito. Yan. Tapos para maganda, initin natin, no? Para quality. Yan. Oops. Ayan. Tingnan nyo ha. Yung aking tali. Ito. Tapos yung tinat natin. Ayan, tinat. Tapos yung ating pandulo. Ayan. Ayan. Tapos ito yung pinakang adapter natin. Hindi ko lang alam kung ilang grams to. 5 grams yata to. Yan ginawa kong adapter. At yung hook natin, bingwit sabi sa Quezon yan eh. Ay, yung size niya number 3. Alright. Pwede yan sa tilapia malaki. Pwede rin sa bangos. Sakto na yan. Tapos, yung code number model niya ay 9950. So, 100 piraso to. Mura lang to. Pagka gusto nyo bumili, PM lang kayo sa akin. At may nabibilhan tayo dyan na menos presyo. Kayang-kaya ng mga angler. Ang laki niya ay ganito. Ayan. Ayan o. So yan, may butas. So, itong tinat na to, ay dito natin isusuot. Ayan. Ito. Hindi ko na itatali, isusuot ko na lang para mas maganda pagka nagka-problema yung hook, madali lang tanggalin. Susuot natin. Teka lang. Ayan. Aba, ayaw ah. Teka lang. Isatin natin ng konti. So may isa kasing technique mga kabaliwasnan. Pakita ko sa yung technique pagka yung ano, pang mabilisan lang. Putol tayo nito. Tapos ito, pag nahihirapan ho tayo magsuot, ano, dito natin masusuot yan ngayon. O, di ba? Ayan, nasuot natin dyan. Ayan. Ayan o. Tapos itong tigkabilang dulo na to, syempre, kunin natin yan. Dito natin isusuot.
Yan ang mga pangmalupitang teknik pag ikay nagmamadali. O, ayan. Nakasuot na, di ba? Hatakin mo na lang to. Ayan o. Ayan. Pag hatak mo niyan, ingat lang at baka madali ng hook naman. Pag ano natin. O. Ayan. Hopya. Teka lang ha. Parang ayaw. Yun. <laughs> Lumabas na yan. At siyempre tatanggalin mo na yun. Susuot mo na to. Ayan. So yan. Mayroon na tayong setup pang bangus. Ayan. Floater. Mayroong hook. At yung ating sinker with adapter. Ayan. Ito na yung main lane natin. Nakaganyan yan. Ganyan ang setup niya. So yun, may pambangus na si Aling Mataba na gagamitin bukas. Ayan na, pinaka main setup niya. Kita-kits tayo sa Tagalag. Ayan. So yun.
A few moments later.
Yan, pantilapia naman. Ito oh. Sa pantilapia, ito yung lalagay ko sa pinakandulo niya. Ayan. Ito. Ay, dito ko sa nylon muna ito, sa nylon. Sa pinakandulo ng nylon. So yung nylon natin, pantilapia, ganun din. 0.35 or 0.40 mm yung ating laki. At ito, lahat to pang ano, pang adapter pantilapia, ano. So kukuha tayo ng sample dyan, no? Para, saan na ba 'yon? Para sa ano, sa ano natin, sa adapter natin pang tilapia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ba't 9 lang to? 10. Ito yung isa. Ano palagay yun? Tapos yung hook natin, ganun din yung laki. Number 3 din. Basta nilagay ko yun dito. Kuha ko ng isa at papakita natin sa inyo. No?
Yan. So ito yung aking ano, adapter kung tawagin. Ayan. Baliktadan pwede yan. Pang tilapia to. Okay. So ito dito sa setup natin sa tilapia. Suot ko na ha. Ayan. Tapos ikutin natin. 1, 2, 3, 4, 5. Pwede na yan. Ayan, 5. Okay. Suot natin doon ng dalawang ulit. Ayan. Dalawang ulit lang. Isa pa. Ayan. Tapos hatak. Ayan. Ayan o. Yung tali niya na. Ayan. Yung setup ko ito mga kabaliwas na ano. Doon sa smooth at kunyari ay mayroon ka naman puhunan at kumbaga eh swabbing setup lang, pwede na to. So doon sa mga ano, sa mga simple lang, kahit wala namang ganito, nagkataon lang na nakabili ako ng ganito kaya nag-setup ako eh. So yan. Simula dyan, dadangkal tayo ng mga isang dangkal. Ayan o. Pak, dito. So dito tayo magsiset up ngayon ng hook. Putulin ko na to. And kuha tayo siyempre ng hook na number 3. Sa tilapia to mga kabaliwas na. Ayan. Ito ginagamit ko hook na to sa bangos at saka sa tilapia. Pwede to. Teka lang. Medyo initin natin para medyo maplat para lalong tumibay, no? Okay. Ayan. Tapos, isang dangkal, magkakabit tayo ng hook. Ayan. Hook natin is number 3, kulay puti. Ayan. Sinuot na natin. Ayan. Okay. Pang-isahan lang mga kabaliwas ng kasi sa fish pan naman tayo dadali eh. Ayan. Pag sa fish pan tayo dadali, kahit isahan lang kasi sure naman yun, may mga isda talaga dun. Okay. Ikot. Ikutin lang. Ito yung ibang style. Alam naman na ninyo yung pagsistatali ng ganito. Hawakan lang natin yan. Ikutin natin ng ikutin ng ikutin ng ikutin. Tapos, syempre, suot natin dun sa dulo ng isang suot lang. Okay. Hatakin natin. Ayan. Tapos, meron kasi tayong panghatak dito mga kabaliwasnan. Eto. Para hindi tayo ma-hook. Ayan.
Okay na yan. So madali lang pagka sa bangos, sa tilapia. Saglit lang makakakuha na tayo ng setup. Isahan lang to. Pang single, single, single para hindi tayo sumasabit sa mga kung anong pagkakasabitan. So ayan. Single hook. Ayan. So mga isang dangkal ko yan. Tapos dito natin ilalagay sa adapter natin. Ayan. Suot natin ngayon dyan. Pak. O, diba? Yan na yon. Yan. Yan na yon. Tapos ito na yung mag-uugnay doon sa ano, sa main line natin. At kung gusto mo maglagay ng floater, kung gusto mong ayaw, nasa sayo na yon. So yun, meron na tayong setup pang tilapia. So kita-kits tayo bukas ano, diyan sa Tagalag. Ayan, kasama natin si Aling Mataba. Andyan yung setup natin sa ano, sa tilapia at saka sa bangus. Okay, salamat!
If you found the one, you should never give her up.